Mas matataas na opisyal nakikita daw hong dawit sa flood control project at mas malaking kaso inihahanda na rin po ito ng Office of the Ombudsman. May mga updates po dyan si Bombo Gran Hilario.
Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na mayroong matataas umano mga opisyal ng pamahalaan ang tinitingnan dawit sa flood control projects anomaly. Ayon kay Ombudsman Remulla, kasali maging ilang matataas na opisyal ng gobyerno sa mga kasong inihahanda ng Office of the Ombudsman dahil sa pagiging sangkot ng mga ito. Mayroon anyang mga impormasyon na nakakalap sa kasalukuyan, partikular sa abutan o bank-to-bank transfer ng mga pera. Kung kaya't hiling ng makatuwang o makahingi rin ng tulong mula sa AMLC o ang Anti-Money Laundering Council patungkol sa mga bank records ng mga ito. Ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla.
This will involve higher officials. Ma-assure ko sa inyo, no? This will involve higher officials. Kasi nga, marami na tayo nakuha mga data. May mga data na pumapasok unti-unti na talaga magpapakita na nagkabatuhan ng pera from one account to the other. Marami doon, ano pa, hindi pa cash.
Kasunod ang naturang pahayag ng formal na ipasa o i-refer ng Department of Justice ang ilang mga kaso laban sa matiwaling opisyal at sangkot na mga individual, kung saan isinumite ng kagawaran ang rekomendasyon sa pagsasampa ng mga kasong graft, perjury, malversation at falsification of public documents kontra sa mga opisyal at kontratista sa distrito ng Bulacan. Habang sa kasalukuyan ay nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Department of Justice ukol sa flood control projects anomaly. Subalit, inihayag ni Justice Officer in Charge Frederick Vida ang kanyang di pagsang-ayon na ma-livestream ang panayam nila sa bawat pagdating ng ilang testigo sa kagawaran. Maaalalang nagpapabalik-balik ang ilang mga testigo gaya nila Curlee Discaya, Sarah Discaya, Henry Alcantara sa Department of Justice nitong mga nakaraang lamang. Ating mapakinggan naman si Officer in Charge Frederick Vida ng Department of Justice.
Ang paalala ko lang po sa ating mga kababayan, no? Hindi po makakaganap. Sa ngayon po, ang kagawaran, yung mga request na kailangan ba, pwede ba kaming pag nag interview ng witness, eh may live streaming. Mahirap po yung usaping yon. Bakit po? Kasi po, sa trabaho namin, sa trabaho ng Department of Justice, kailangan hindi po lahat kasi na potential sabihin ng isang witness ay totoo na. Kailangan pong gamitin namin ang aming mga angking kakayanan para pag-aralan muna.
Habang alinsunod rito'y binigyan din ng naturang opisyal na layon pa rin anilang mapanagot ang mga sangkot na individual sa kontrobersiya. May isa pa nating ulit na pakinggan si Officer in Charge Frederick Vida ng Department of Justice.
At pangalawa, at mas malaki pong, tandaan po natin, may mga kalaban po tayo. Sino po ang kalaban ng sambayanan dito? Ang kalaban po ng sambayanan dito ay yung nagsamantala sa sistema. Di ba? Ang gusto nga natin, mapanagot sila. Pag kayo po ay nanonood, kasama po ang media po ay ginagawang paraan para sila'y makapanood, nanonood din po yung mga abogado. Nanonood din po yung mga gumawa ng mali. Kaya dapat po tulong-tulong tayo na hindi po tayo mabasa ng ating mga gustong mapanagot.
Gayunpaman, tiniyak ni Officer in Charge Frederick Vida ang patuloy na pakikipagtulungan sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at maging sa Office of the Ombudsman. Nag-uulat na live, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.